Hello mga kate! So today vlog is magpapakulay na tayo ng hair. Sobrang itim na kasi ng hair ko, tapos parang dry na rin yung roots. Medyo madami ditong snow. Medyo madami talagang snow ngayon. Tingnan no. Yun o, daming snow.
In one kilometre, turn right onto High Street West.
Daming snow. Ano, late na nga kami. <laughs> eleven yung appointment ko pero late. Pakita ko na lang sa inyo mamaya mga kate. Bye-bye!
Dito nga pala ako mga kaate magpapakulay. Ito yung dati kong pinagpakulayan. Lumipat lang sila ng place. Kaya dito na ako ngayon sa bago nilang shop. Ang ginawa muna niya sa akin is uh, blower niya yung buhok ko kasi nung pumunta ako dito is basa pa yung hair ko. Kaya blower muna ginawa niya. Tapos naghihintay na lang ako sa kanya. Nagmimix siya ng pangkulay ngayon dun sa kanilang stock room. Pansin niyo mga kaate, ang haba na ng buhok ko. Pero yung kulay niya sa akin last two years ay nandyan pa. Yung dulo lang. Kaya ito magpapakulay na ulit ako sa kanya kasi sobrang itim na ulit. Paglagay na nga pala siya mga kaate ng foil dito sa buhok ko. Pero ngayon nagmi-mix naman siya ng pangkulay ulit sa hair ko kasi naubos na. Tingnan nyo naman yung mga foil na nakalagay sa ulo ko. Tapos marami-rami pang pangkulay ang gagamitin ko dito sa aking buhok. Ang kapal kasi ng buhok ko kaya ito, naghihintay ulit ako sa kanya. Tagal na rin simula nang nagpakulay ako sa kanya, almost two years na. Kasi nung nabuntis ako, hindi naman ako nakapagpakulay ng buhok at nakapagpaayos kasi bawal nga sa buntis, diba? Ito, dito ulit ako bumalik sa kanya para magpakulay ng hair. Kasi dito din ako nagpakulay ng hair ko noon. Tingnan niyo naman, ang dami ko na talagang foil sa ulo ko. Diba? Ang bigat na kaya niya. Banlaw na nga pala kami ng buhok dito sa kanyang sink para makita kung ano na ba ang kinalabasan ng aking buhok. So far naman, nakikita ko na yung highlight sa buhok ko. Ayan lang talaga ang gusto kong gawin sa hair ko, ang highlights. Tingnan natin mamaya.
Hello mga kate, so natapos na yung pagpapakulay ko ng hair. Bali, four and a half hours akong nandun. Ito lang naman yung pinakulay ko. Hindi naman ako nagpakulay ng bonggang-bongga. Ito lang. Taran! Ganda naman. Love it. Highly recommended talaga yung nagkulay sa akin. After two years, nakulayan ulit yung hair ko. Ito lang naman yung kulay ko.
Ang ganda naman. Marami pa siyang ginawa sa akin nung nagpakulay ako ng hair. Talagang pagkatanggal nung nilagyan mo na niya ng foil. Tapos after nun, ilang minutes lang nag-intay. Tapos after nun, binanlawan na yung buhok ko. Tapos may mga nilagay siya ng mga gamot. Tapos after nun, binlower muna yung buhok ko. Tapos binawasan ng konti. Kasi yung dulo kasi ng hair ko is puro ka na siya. Puro uh, patay na. Kaya pinabawasan ko ng konti. So super love it talaga ng buhok ko ngayon. Yun lang yung ating vlog for today mga kaate. Bye-bye!